Sa mundo pong ito ay punong-puno po ng kaguluhan na naghahatid po sa atin ng mga kalungkutan, mga napangyayari na kung saan tayo po'y nadudurog, tayo'y nawawasak, tayo'y napipitpit. Ano po? Kagaya po ng nangyari po kay Haring David, ang dami niya pong pinagdaanan na kung saan ito pong awit na ito ay awit ng penitensya at pagtataas niya ng kanyang mga nararamdaman sa Panginoon. At sabi niya po in verse eight, I am feeble and utterly crushed. I groan in anguish of heart. All my longings lie open before you, Lord. My sighing is not hidden from you. Sa Tagalog, mga kapatid, ako'y nanghihina at nanlulupaypay. Puso ko'y dumaraing sa sakit na taglay. O Yahweh, hangad ko'y iyong nababatid, ang mga daing ko'y iyong dinirinig. Ang aking puso ay mabilis ang tibok, ang taglay kong lakas, pumapanaw na halos. So sa panahon po na ito talagang lupaypay ang Haring David, na dahil sa kanyang nagawang kasalanan ay nagbunga ito ng hindi magagandang bagay sa buhay niya, na nag-cause ng tinatawag na sobrang lungkot, sobrang pighati, panlulupaypay, at talagang in groaning, sabi in English, na ganun katindi yung suffering po ni Haring David. Kaya ang pag-uusapan po natin is about depression. Depression na kung saan ito po'y hindi makakatulong sa ating mga buhay. So ano po ba ang depression? It is a deep condition that touches the mind, emotion, body, and spirit. So buong pagkatao natin damay.